Basahin po natin ang pangalawang Korinto chapter one verse one up to fourteen. Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, kalakip ng lahat ng mga banal na nasa buong Akaya, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos, sa ating Ama at sa Panginoon Hesus Kristo. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Hesus Kristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng buong kaaliwan, na siyang umaaliw sa atin sa lahat ng kapighatian, upang ating maaliw ang nangasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng pag-aliw na inaaliw din sa atin ng Diyos. Sapagkat kung paanong sumasagana sa atin ang mga sakit ni Kristo, ay gayon din naman ang aming kaaliwan ay sumasagana sa pamamagitan ni Kristo. Datapwat maging kami man ay mapighati ay para sa inyong kaaliwan at kaligtasan, o maging kami man ay maaliw ay para sa inyong kaaliwan, na siyang gumagawa sa pagdadalitang may pagtitiis na mga gayon ding pagbabata na amin namang binabata. At ang aming pag-asa tungkol sa inyo ay matibay, yamang nalalaman na kung paano kayo'y mga karamay sa mga sakit, ay gayon din naman kayo sa kaaliwan. Hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, ng tungkol sa mga kapighatian namin na nangyari sa Asia, na kami ay totoong nabigatan ng higit sa aming kaya, anupat kami ay nawala na ng pag-asa sa buhay. Oo, kami nagkaroon sa aming sarili ng hatol sa kamatayan, upang huwag kaming magkatiwala sa amin ding sarili, kundi sa Diyos na bumubuhay na mag-uli ng mga patay, na siya sa amin ay nagligtas sa gayong lubhang malaking kamatayan at nagliligtas, na siya naming inaasahan na siya namang magliligtas pa sa amin. Kayo naman na nagsisitulong ng inyong panalangin na patungkol sa amin, upang dahil sa kaloob na ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng marami, ay makapagpapasalamat ang maraming tao dahil sa amin. Sapagkat ang aming pagmamapuri ay ito, ang pagpapatotoo ng aming budhi ayon sa kabanalan at pagtatapat sa Diyos, hindi ayon sa karunungan ng laman, kundi sa biyaya ng Diyos na kami nag-ugali ng gayon sa sanglibutan at lalong sagana pa nga sa inyo. Sapagkat hindi namin kayo sinusulatan ng ibang mga bagay, maliban na sa inyong binabasa o kinikilala, at umaasa ako na inyong kilalanin hanggang sa katapusan. Gaya naman ng inyong bahagyang pagkilala sa amin, na kami inyong kapurihan, gayon din naman kayo'y sa amin. Sa araw ng Panginoon, si Jesus. Amen.